Gemini, makinig kang mabuti. Ang katahimikan na matagal nang bumabalot sa iyong buhay ay malapit nang mabasag, at ang kasunod nito ay maaaring tuluyang baguhin ang lahat. Sa loob ng mga linggo, marahil buwan, may kung anong malalim sa iyong puso na tila hindi mapakali, parang mismong uniberso ay humihinto sa paghinga. Nagdasal ka, naghintay ka, at paulit-ulit mong tinanong, kailan ba talaga gagalaw ang lahat? Ngayon na ang sagot. Ang mensaheng matagal nang ipinagpaliban ay papunta na sa iyo, isang pag-amin, isang katotohanan, isang pagkakataon na babago sa iyong tadhana. Huwag kang lumingon, Gemini. Ito na ang sandaling ang iyong katahimikan ay maging isang himala. Sa matagal na panahon, Gemini, dala mo ang mga tanong na walang sinumang kayang sagutin, mga damdaming nakatago sa likod ng mga ngiti, mga dasal na bumulong sa dilim. Nasaksihan mo ang mga palatandaan na paulit-ulit na nagpapakita sa paligid mo ang pagkurap ng kandila, ang parehong awitin na tumutugtog sa hindi inaasahang sandali, ang biglang katahimikan matapos ang gabing puno ng luha. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga banal na bulong, mga marahang mensahe mula sa uniberso na nagpapaalala sa iyo na bawat katahimikan ay may layunin. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang mundo ay biglang tumahimik, ito ay hudyat na ang langit ay naghahanda ng makapangyarihang bagay, isang rebelasyon, muling pagkikita, o isang banal na pagbabagong magtutuwid sa iyong tadhana. Nagbabago na ang enerhiya sa paligid mo, Gemini. Nililinis ng uniberso ang iyong landas, tinitiyak na handa ka na sa mga salitang minsang hindi nasabi. Huminga ng malalim, buksan ang iyong puso, at hayaan mong ang katahimikan ay sa wakas magsalita. Ang enerhiya ng katahimikan. Para sa iyo, Gemini, ang katahimikan ay kailanman hindi tunay na tahimik. May bigat itong dala, mga damdaming hindi nasabi, mga alaala na patuloy na umaalingawngaw sa iyong puso kahit matagal nang lumipas ang sandali. Nararamdaman mo ito kapag tahimik ang gabi, kapag biglang bumabalik sa isip mo ang isang pangalang matagal mo nang pilit kalimutan, o kapag paulit-ulit na ipinapakita ng iyong panaginip ang parehong tagpo. Hindi ito basta-basta lamang. Ito ay mga alon ng enerhiya, mga palatandaan na ang uniberso ay kumikilos sa likod ng mga mata. Sa paniniwalang Pilipino, kapag may nararamdaman kang mabigat sa dibdib, ngunit hindi mo maipaliwanag kung bakit, ito ay dahil nararamdaman ng iyong kaluluwa ang pagbabago bago pa ito maunawaan ng iyong isipan. Ang katahimikan na nararanasan mo ngayon ay hindi kawalan, ito ay banal na paghahanda. Nililinya ng uniberso ang mga tao, lugar, at pangyayari upang sa tamang oras, lahat ay kusang magtagpo, perpekto, walang pilit, ayon sa plano ng langit. Madalas nating napagkakamalan na kapag tahimik, tayo ay iniwan. Naiisip natin na kinalimutan na tayo ng uniberso. Pero Gemini, malayo iyon sa katotohanan. Ang katahimikan ay ang pinakabanal na wika ng uniberso. Kapag tumigil ang lahat, ibig sabihin, nais nitong makinig ka, hindi gamit ang iyong pandinig, kundi ang iyong puso. Dahil doon magmumula ang susunod na mensahe. Matagal kang naging matiisin, kahit masakit.
Pinanghawakan mo ang pananampalataya kahit walang senyales ng pag-usad. Humiling ka ng kaliwanagan sa pamamagitan ng dasal, panaginip o maliliit na ritual, gaya ng pagsisindi ng kandila o pagbulong ng pangalan bago matulog. Hindi nasayang ang mga sandaling iyon. Bawat sindi ng apoy, bawat bulong ng dasal, ay umabot sa langit. Narinig ka ng mga ninuno at ng mga espiritung gabay na nagbabantay sa iyo mula pa noong ikaw ay isinilang. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, kapag ang kandila mo ay naglalagablab ng tahimik at matatag, ito ay tanda ng dalisay mong hangarin at ng dasal mong inaangat sa itaas. Ngunit kapag bigla itong kumurap, senyales ito na sumasagot ang uniberso na nagsasabing, "Naririnig ka namin. Manatiling kalmado dahil may paparating." Gemini, sinubok ng katahimikan ang iyong lakas, ngunit hinubog din nito ang iyong kaluluwa. Natutunan mong minsan, ang pag-ibig ay hindi nawawala, ito'y nagbabago ng anyo. Nalaman mong ang paghihintay ay hindi kahinaan, ito'y pananampalatayang gumagalaw. At ngayon, habang nagsisimulang magbago ang enerhiya ng sansinukob, mararamdaman mo ito, ang muling pagbalik ng init sa iyong puso, ang pakiramdam na may paparating na kakaibang presensya. Napansin mo ba ang mga paulit-ulit na bilang, 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, 3 oras 33 minuto? Ito ay mga pahiwatig ng langit, mga sagradong kodigo ng uniberso na nagsasabing nasa tamang landas ka. Kapag nakita mo ang mga palatandaang ito, huwag mo itong ipagsawalang bahala. Ibulong ang iyong hiling, sambitin ang iyong dasal, o ilagay lang ang iyong kamay sa dibdib at sabihin, "Handa na ako." Dahil malapit na, Gemini, na ang katahimikan ay hindi na magiging walang laman. Maaaring may dumating na mensahe, isang text, isang tawag, o isang panaginip na parang totoo. Maaaring isang pamilyar na pangalan ang muling lumitaw, o isang di inaasahang pag-uusap ang magbubunyag ng matagal nang nakatagong katotohanan. Ano man ang anyo nito, magdadala ito ng kapayapaan at kaliwanagan. Ang enerhiya ng katahimikan ay kailanman hindi nilayon para sirain ka, kundi upang turuan kang magtiis, manampalataya, at magtiwala sa banal na tamang oras. Sabi nga ng karunungang Pilipino, ang lahat ng bagay ay may tamang oras. Kahit ang katahimikan, namumukadkad sa sarili nitong panahon. Kaya ngayong gabi, habang pinagmamasdan mong umilaw ang kandila, habang pinakikinggan mo ang tahimik na himig ng mundo, alalahanin ito. Ito ang kalmado bago ang banal na pagbabago. Muling inaayos ng mga bituin ang kanilang posisyon, naghahanda ang uniberso, at ang langit ay tangan na ang susunod mong kabanata, isinulat sa liwanag, handang ibunyag sa tamang sandali.
Gemini, ang katahimikang minsan mong kinatakutan ay siya na ngayong pinakamakapangyarihan mong kakampi. Dahil sa lalong madaling panahon ito ay mababasag. Hindi ng kaguluhan, kundi ng katotohanan, pag-ibig at tadhana. Ang lihim na katotohanan. Gemini, ngayon na ang katahimikan ay nagsalita sa pamamagitan ng mga palatandaan at mga bulong, panahon na para tuklasin kung bakit ito kailangang mangyari. Bawat mensaheng hindi nasagot, bawat sandaling puno ng kalituhan, bawat gabing tinanong mo kung bakit, hindi iyon pagtanggi, kundi paglilihis ng landas. Kinailangang itigil ng uniberso ang mga nangyayari upang ikaw ay maging mas matatag, mas matalino, at higit na nakaayon sa iyong tadhana. Sa paniniwalang Pilipino, kapag biglang bumagal ang daloy ng buhay o tila lumayo ang mga tao, hindi ito palaging dahil nawalan sila ng malasakit. Madalas, ito ay dahil gumagalaw ang langit sa mga paraang hindi mo pa nakikita. Ang katahimikan na iyong tiniis ay nagtaglay ng mga lihim na aral, sinubok nito ang iyong pagtitiyaga, ngunit pinrotektahan ka rin nito laban sa mga bagay na hindi pa para sa iyong espiritu noon. Tingnan mo, Gemini, ang katahimikan ay isa sa pinakabanal na paraan ng paggabay ng uniberso. Kapag biglang tumahimik ang lahat, ibig sabihin, may binabago sa likod ng tabing, isang kwento, isang koneksyon, o isang tadhana. Sa mga sandaling iyon, ang iyong mga espiritung tagapangalaga ay maingat na inaayos ang mga pangyayari upang makarating sa iyo ang mga bagay na para sa iyo sa pinakadalisay nitong anyo. Ang katotohanan, hindi ka pinapatagal ng uniberso, pinaghahanda ka nito. May isang tao o sitwasyon na minsang tumugma ng perpekto sa iyong enerhiya. Ngunit habang lumilipas ang panahon, unti-unti itong nagbago. Marahil tumigil siyang makipag-ugnayan, o baka naman naramdaman mong may pader na biglang nabuo sa pagitan niyo. Akala mo'y iyon na ang katapusan, ngunit sa katotohanan, ang katahimikan ay paraan ng langit upang ibalik sa balanse ang inyong koneksyon. Pareho kayong may kailangang matutunan tungkol sa pride, pagpapatawad, at tunay na pag-ibig na walang kontrol o takot. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, madalas nating marinig, ang mga bagay na para sa'yo, babalik yan sa tamang panahon. Dahil ang totoo, ang tadhana ay tahimik na ginagabayan ang dalawang pusong itinakdang muling magtagpo. Ang mga panaginip mong parang alaala, hindi iyon basta imahinasyon. Mga espiritual na alingawngaw iyon, mga refleksyon ng mga sugat na kasalukuyang pinapagaling ng langit, sa puso mo at sa puso ng isa pa. Kapag ang koneksyon ay tunay na banal, inilalagay ng langit ang dalawang kaluluwa sa panahon ng katahimikan, upang maghilom muna ng magkahiwalay bago muling pagsamahin. Sa panahon ng katahimikan, natuklasan mo ang iyong panloob na lakas. Natutunan mong hindi umasa sa kumpirmasyon ng iba, kundi sa koneksyon mo sa banal. Nalaman mong kahit walang nagsasalita, nakikinig pa rin ang uniberso. Noong mga gabing tahimik kang umiyak, noong itinaas mo ang iyong mga mata sa langit at bumulong ng bakit.
Narinig iyon ng langit. Bawat luha ay naging panalangin, bawat buntong hininga ay naging mensahe, at bawat pagsuko ay naging binhi ng panibagong simula. Gemini, ang katotohanan ay ang katahimikang ito ay hindi kailanman walang laman, ito ay sagrado. Sa kalmadong ito, unti-unting naglaho ang lumang enerhiya, napalaya ang mga karmic na bigkis, at nagkaroon ng puwang para sa mga biyayang tunay na nakalaan sa iyo. Kung kamakailan ay nakakaramdam ka ng biglaang emosyon, kakaibang lungkot, kilabot, o paghila na bumalik sa mga lugar ng nakaraan, ito ay dahil natatapos na ang isang bilog. Ipinapakita ng iyong mga espiritung gabay na may isang taong minsang nanahimik, ngunit ngayoy naghahanap na ng tapang upang magsalita. Matagal na niyang dala ang mga salitang hindi niya naiparating, mga salitang puno ng pagsisisi, katotohanan, at pananabik. Ngunit higit sa lahat, natanto niya na hindi kayang burahin ng katahimikan ang tadhana. At habang muling umaayon ang mga bituin sa itaas mo, muling nagliliwanag ang daan sa pagitan niyo. Gemini, ihanda ang iyong puso. Ang lihim na katotohanan ay ang katahimikan ay hindi parusa, ito ay proteksyon at pagbabago. Ang parehong katahimikan na minsang nakasakit sa iyo ay siya ring tulay na ginamit ng uniberso upang paghilumin at muling pagtagpuin ang mga pusong itinadhana. Sabi nga ng karunungang Pilipino, ang katahimikan ay hindi kawalan ng mensahe, minsan, ito mismo ang sagot. Dahil, Gemini, ang tadhana ay kailanman hindi nawala. Naghihintay lamang ito sa sandaling handa ka nang tanggapin ito. Ang mensahe at ang muling pagkikita. Gemini, habang unti-unting naglalaho ang katahimikan, may bagong enerhiya na bumabalot sa iyong paligid, mas magaan, mas mainit, at tila humihila sa iyong kaluluwa. Maaaring hindi mo pa ito agad mapansin, ngunit nararamdaman na ito ng iyong espiritu. Ang pagkabagabag sa iyong puso, ang biglang pagnanais na muling balikan ang nakaraan, hindi iyon pagkakataon lamang. Ito ay tawag ng tadhana. Ang parehong katahimikan na minsang naghati sa inyo ay siya ngayong gumagabay sa dalawang kaluluwang itinakdang magtagpo muli. Sa kalmadong katahimikan, may isang tao na nakatagpo ng kaliwanagan. Paulit-ulit niyang inalala ang iyong huling mga salita, libo-libong beses, at napagtanto niyang ang mga bagay na hindi niya nasabi noon ay naging tanikala sa kanyang espiritu. Ang kanyang puso ay binubulong ang iyong pangalan sa dasal, at sa mga tahimik na gabi, ikaw pa rin ang laman ng kanyang isip. Gemini, matagal nang tinutulak ng uniberso ang taong ito, sa pamamagitan ng mga senyales, panaginip, at mga awiting paulit-ulit na nagpapaalala sa iyo, dahil napagpasyahan na ng langit, ito na ang tamang oras. Para sa iyo, maaaring dumating ang muling pagkikita sa paraang hindi mo inaasahan. Maaaring magsimula ito sa isang maliit na senyales, isang mensahe matapos ang mga taong katahimikan, isang pamilyar na boses na nagsasabing na-miss kita, o isang di inaasahang pagkikita na tila isinulat mismo ng tadhana. Ano man ang anyo nito, tandaan, hindi ito aksidente. Ang uniberso ay muling hinahabi ang inyong mga kwento, hibla sa hibla, damdamin sa damdamin, hanggang sa ang lahat ng nasira ay muling maghilom.
Sa paniniwalang Pilipino, kapag may taong biglang nagbalik matapos ang mahabang katahimikan, senyales iyon na hindi na niya kayang pasanin ang bigat ng mga bagay na naiwan. Ginagabayan siya ng tadhana upang bumalik, upang magdala ng pagsasara o bagong simula. Maaaring ito ay pag-ibig, pagkakaibigan, o pamilya, ngunit isa ang mensaheng dala. Ang katotohanang itinago noon, ngayon ay kailangang masambit. Maaaring maramdaman mo ang halong emosyon, pananabik, takot, o hindi makapaniwala, ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, may kapayapaan. At doon mo malalaman na totoo ito. Dahil kapag panahon na, ang uniberso ay hindi nagdadala ng pagkalito, kundi kapanatagan. At sa katahimikang iyon, maririnig mo, ang sandaling ito ay para sa'yo. Habang lumalapit ang taong ito, mararamdaman mo ang katapatan sa kanyang mga mata. Makikita mo ang panginginig sa kanyang tinig, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa bigat ng mga damdaming matagal nang nakatago. Sasabihin niya ang mga salitang matagal mong hinintay, mga paghingi ng tawad, mga katotohanan, marahil pati mga salitang may halong pag-ibig. Ngunit higit pa sa mga salita, ang enerhiya ang magpapagalaw sa iyo. Dahil sa sandaling iyon, mauunawaan mo na ang katahimikan ay hindi kailanman kawalan, ito ay espasyong ginamit ng uniberso upang mabuo ang mas tapat, mas matatag, at mas maliwanag na koneksyon. Hindi lang ito muling pagkikita ng dalawang tao, ito ay pagsasanib ng dalawang kaluluwang natuto kung ano ang tunay na kahulugan ng pag-ibig, pagtitiyaga, at pananampalataya. Tinuruan kayo ng katahimikan na ang pag-ibig ay hindi kailangang laging maingay o madalas ipakita. Minsan, ang pag-ibig ay nagsasalita sa layo, sa panahon, at sa tahimik na pananabik na hindi kailanman nawala. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, sinasabi nila, kapag may koneksyon ng kaluluwa, kahit anong layo, nagtatagpo pa rin. At ngayon, ito na ang sandaling iyon, ang katotohanang iyon ay magbubukas sa iyong mga mata. Kaya kapag dumating na ang mensaheng ito, sa text, sa panaginip, o sa bulong ng hangin, tanggapin ito ng may bukas na puso. Hindi mo kailangang magmadali at lalo na, hindi mo kailangang matakot. Dahil ang uniberso ay matagal nang isinulat ang pagkikitang ito sa iyong tadhana. Kailangan mo na lamang makinig, maramdaman, at magtiwala. Dahil perpekto ang tiyempo ng langit. Sapagkat, Gemini, ang katahimikang minsang naghiwalay sa inyo ay hindi pagtigil. Ito ay ang sandaling huminga ang uniberso bago tuluyang magsalita ang tadhana. Gabay espiritual at ritual ng pagpapalaya, Gemini, habang ang huling apoy ng iyong kandila ay kumikislap at unti-unting namamatay, huminga ka ng malalim. Dama mo ba ang katahimikan sa paligid mo? Ang katahimikan na minsang nagdulot sa iyo ng pagdududa, sakit, at paghihintay, iyon na ngayon ang pinakamahusay mong guro. Hindi ito ipinadala upang parusahan ka, kundi upang ihanda ka.
Bawat tahimik na gabi, bawat tanong na walang sagot, bawat dasal na binulong mo ng mag-isa, lahat ng iyon ay dahan-dahang nagdala sa iyo sa sandaling ito. Ang katotohanan, Gemini, ay ang katahimikan ay kailanman hindi nangangahulugang kawalan. Ito ay pagpapagaling. Ito ay pag-aayos muli ng daloy ng iyong tadhana. Ito ay paraan ng langit upang muling isulat ang iyong kwento, upang ang susunod na kabanata ay mabuo sa katapatan, kapayapaan, at banal na oras. Ang paparating sa iyo ay hindi lang isang tao o mensahe, ito ay kaliwanagan. At sa pagdating ng kaliwanagang iyon, ang iyong kaluluwa ay sa wakas makapapahinga. Sa karunungang Pilipino, may kasabihang, ang dasal na galing sa pusong tahimik ay mas malakas kaysa sa sigaw. Ang panalangin nagmumula sa pusong payapa ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang pagdaing. Matagal ka nang nanalangin sa katahimikan at ngayon, sumasagot na ang langit sa pamamagitan ng pagkilos. Kaya kapag naramdaman mong may bahagyang pagbabago, isang biglaang mensahe, isang panaginip na tila totoo, o isang pagkakataong dumating ng di inaasahan, huwag kang magduda. Iyon ang tugon ng uniberso. Gemini, pagkatiwalaan mo ang landas na unti-unting bumubukas sa harapan mo. Natupad na ng katahimikan ang tungkulin nito, nilinis nito ang iyong enerhiya, at inihanda ka upang tanggapin ang tunay na nakalaan para sa iyo. Habang tinatahak mo ang bagong simula, tandaan. Ang para sa iyo ay kailanman hindi lalampas sa iyo. At kapag muling nagsalita ang tadhana, sa pagkakataong ito, handa ka nang makinig. Tapos na ang katahimikan, Gemini. Dumating na ang mensahe. Muling nagsisimula ang iyong kwento, pinagpala ng mga bituin, at saksi mismo ang langit. Ngayon, Gemini, habang naghahanda ng mabasag ang katahimikan at papalapit ang tadhana, panahon na para ikaw mismo ang makibahagi sa banal na paggalaw na ito.